I just wanna stay bad, stay mad, chip on my shoulder cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take that, stay back, I'll be swinging hard till the hits come in all caps. I ain't gonna lay back, pray that someone's gonna help me, ain't nobody like that. I ain't gonna wait, that's all fact, give me one shot and I'll never get the throne back.
Sa nakaraang kabanata, ininom ni Yu ang mahiwagang pill na gawa mula sa essence ng dugo, at sa isang iglap ay napuno siya ng kakaibang lakas na hindi pa niya nararanasan dati. Bawat hibla ng kanyang katawan ay tila umaapoy sa kapangyarihan, at ang bawat kilos niya ay mas matulin at mas makapangyarihan kaysa dati. Naramdaman ni Yu ang biglang pagbabago sa kanyang kakayahan, na parang isang bagong puwersa ang dumadaloy sa kanyang mga ugat, isang lakas na walang kapantay. Ang kanyang paningin ay naging mas malinaw, at kahit ang pinakamaliliit na detalye sa paligid ay kaya niyang masulyapan. Ang pakiramdam niya ay kaya niyang talunin ang sinuman na kanyang makaharap. Samantala, sa gitna ng tumitinding tensyon, nagkaroon ng matibay na alyansa ang kanilang grupo sa CG Sect na pinangungunahan ni Master Tang. Si Master Tang ay hindi isang pangkaraniwang tao, siya ang unang anak at tagapagmana ng CG Sect, isang makapangyarihang sekta na matagal nang kilala sa buong mundo ng martial arts. Siya ay kilalang bihasa sa mga lihim na teknik ng kanilang sekta at may kakaibang tapang sa harap ng panganib. Ngunit kahit na siya'y kinikilala bilang isang malakas na pinuno, hindi niya maiwasan ang mga banta mula sa mas makapangyarihang mga nilalang. Kapalit ng kanilang alyansa, napilitan si Master Tang na tanggapin ang kondisyon ni Lord Shang, isang malademonyong nilalang na nagtataglay ng hindi mabilang na kapangyarihan. Si Lord Shang ay hindi tulad ng mga ordinaryong kalaban, siya'y kinatatakutan ng marami, dahil sa kanyang abilidad na maglagay ng sumpa o seal sa kahit sino mang kanyang nais gamitin para sa sariling kapakanan. Sa pagkakataong ito, ginamit ni Lord Shang ang kanyang impluwensya upang gawing sunod-sunuran si Master Tang. Binigyan niya ito ng 7 Evil Seals, mga sumpa na hindi lamang maglilimita sa kanyang kapangyarihan kundi magsisilbing tali upang siguraduhin magiging tapat ito sa kanilang kasunduan. Ang mga Evil Seals ay parang mga kadena na hindi makikita, ngunit nararamdaman ni Master Tang sa kanyang kalamnan. Alam niyang sa oras na magtangka siyang tumalikod sa alyansa, ang mga sumpa ay magsisilbing patibong, na maaaring maging sanhi ng kanyang kapahamakan. Ang layunin ng kanilang alyansa ay isa lamang, ang makuha ang makapangyarihang Evergreen Tree, isang misteryosong puno na sinasabing nagtataglay ng walang kapantay na kapangyarihan. Ang Evergreen Tree ay may kakayahang bigyan ng imortalidad ang sino mang makakakuha ng kanyang prutas o dahon.
Sa napakaraming taon, naging paksa ng mga alamat at kwento ang puno na ito, ngunit wala pang nakatuklas sa eksaktong kinaroroonan nito. Ngayon, sa pamamagitan ng kanilang alyansa, umaasa silang matutuklasan at maaangkin ang kapangyarihang ito, ngunit hindi ito magiging madali dahil marami rin ang naglalaway at nagmamasid para dito. Sa gitna ng kanilang paghahanda, dumating ang warship ng Tianyi Pavilion. Isang malaki at malahiganteng barko na lumulutang sa kalangitan, armado ng mga kakaibang kagamitang pandigma at libu-libong mandirigma. Ipinag-utos ng kanilang pinuno na patayin ang mga halimaw na sumasalungat sa kanila, hulihin si Master Tang, at kunin ang susi na siya lamang ang may hawak. Ang susi ay hindi isang simpleng bagay, ito ang nagbibigay daan sa sinuman upang makapasok sa sagradong lugar kung saan itinatago ang Evergreen Tree. Ang pangunahing tagapag-utos ng misyon ay si Lady Qing Luo, isang malupit at walang awa na pinuno ng Tianyi Pavilion. Sa kanyang utos, mabilis niyang pinulong ang kanyang mga tauhan upang sugurin ang grupo ni Master Tang at samantalahin ang pagkakataong agawin ang susi. Ngunit bago pa man nila magawa ang kanilang balak, agad siyang pinigilan ni Lord Li Yunxiao, isang kilalang strategist at bihasa sa mga laro ng digmaan. Si Li Yunxiao ay isang mandirigma na hindi lamang umaasa sa lakas kundi sa katalinuhan din. Mula sa kanyang obserbasyon, napansin niyang mabagal na ang pag-usad ng warship na kanilang hinahabol. Tila may hindi tamang nangyayari. Tinanong ni Lady Qing Luo si Li Yunxiao kung ito ba ay indikasyon na pagod na ang kanilang mga kalaban, at kung dapat na bang umatake. Ngunit sinabi ni Li Yunxiao na ang mabagal na galaw ng warship ay hindi dahil sa panghihina ng puwersa, kundi isang taktika lamang upang linlangan sila. Napansin niyang lumalaki ang distansya sa pagitan ng kanilang grupo at ng mga spirit rats, mga kakaibang nilalang na ginamit ng kalaban upang sirain ang kanilang mga depensa. Dahil dito, pinigilan ni Li Yunxiao si Lady Qing Luo na magpadalos-dalos, dahil naniniwala siyang naghihintay lamang ang kanilang kalaban ng tamang oras upang sumalakay pabalik. Sa gitna ng kanilang diskusyon, isang hindi inaasahang pangyayari ang naganap, biglang lumitaw ang Four-Pole Gate sa kalangitan, eksaktong nasa pagitan ng kanilang warship at ng kalaban. Agad na pinahinto ni Li Yunxiao ang kanilang warship, at nagulantang ang buong grupo. Ang Four-Pole Gate ay isang sagradong lagusan na nag-uugnay sa apat na pangunahing sekta ng mundo ng martial arts. Ang biglaang paglabas nito ay tila nagpadama ng isang malaking pagbabago sa sitwasyon. Nagkaroon ng matinding pag-aalinlangan ang kanilang grupo kung ito ba ay isang patibong o isang pagkakataon upang makuha ang kanilang kalaban. Nagkaroon ng mainit na diskusyon sa loob ng warship. Si Lady Qing Luo ay nagtaka kung ito ba ay senyales na sinusundan ng CG Sect si Master Tang.
Marami ang nagduda na maaari ngang hindi pa nakakarecover ng lubos ang kalaban, ngunit para kay Li Yunxiao, iba ang pakiramdam niya. Ayon sa kanya, malamang na hindi sinusundan si Master Tang kundi pinatawag niya mismo ang mga tauhan ng CG Sect. Ibinahagi niya ang kanyang teorya na si Master Tang ay hindi na isang ganap na malayang nilalang, kundi nasa ilalim ng isang kasunduan o kontrol ni Lord Shang. Ang kanilang mabagal na galaw ay hindi dahil sa kahinaan, kundi upang hintayin ang mga reinforcement mula sa CG Sect. Samantala, mula sa Four Pole Gate, lumabas ang mga tauhan ng CG Sect. Lula ng warship ang leader nila, si Shan Yans, isang malupit na mandirigma, na hindi inaasahan ni Master Tang. Si Shan Yans ay ipinadala ng 9th Young Master upang iligtas si Master Tang, isang desisyon na ikinagalit ni Master Tang dahil sa kanyang pag-aakalang si Yin Feiyu, na nasa ilalim ng kanyang kontrol, ang darating. Ngunit ipinaliwanag ni Shan Yans na may ibang pinagkakaabalahan si Yin Feiyu, at siya na lamang ang pinadala upang tuparin ang misyon. Dismayado naman si Master Tang dahil giit niya na si Yin Feiyu ay nasa ilalim ng kontrol niya. Ngunit iginiit ni Shan Yans na sumumpa na ng katapatan si Yin Feiyu sa 9th Young Master at maaari niya itong kumpirmahin sa kanyang pagbabalik. Bumaba si Shan Yan sa warship at hiniling na makita ang susi, ayon din daw sa utos ng 9th Young Master. Galit na galit naman si Master Tang dahil kapag wala na ang susi ay hindi na siya nito kikilalaning Master. Dumpensa naman ito na tinuturing niya pa rin itong Master. Inutusan ni Master Tang si Shan Yans na sugurin at patayin ang mga humahabol sa kanila na taga Tianyi Pavilion. Ngunit tinawanan siya nito at sinabihan na kung gusto niyang makabawi sa kalaban, kailangan niyang gawin ito mismo at magpakalalaki. Nagalit siya dahil pinapangaralan siya ng ni Shan Yans na tinatawag niyang matandang aso. Hindi nagustuhan ni Master Tang ang kanyang sitwasyon, kaya't nagtangka siyang sugurin si Shan Yans. Gayunpaman, kahit gaano kalakas si Master Tang, hindi siya nakaporma sa liksi at kakayahan ni Shan Yans. Naglaban ang dalawa at napagtagumpayan ni Shan Yans ang bawat galaw ni Master Tang. Nilampaso ni Shan Yan si Master Tang at hinampas sa sahig ang ulo nito. Hinayla niya ang buhok nito upang iangat ang kanyang ulo at pinagbantaan na puputulan ang dila nito. At bago pa man makabangon si Master Tang, hinarap na siya ni Shan Yans at pinagsabihan. Tinawanan siya ni Shan Yans at sinabing kung gusto niyang makabawi sa kanyang kalaban, kailangan niyang magpakalalaki at harapin ito mismo. Galit na galit si Master Tang, ngunit wala siyang magawa kundi tanggapin ang kahihiyang sinapit sa kamay ni Shan Yans. Sa mga huling sandali ng labanan, sumaklolo ang bagong alyado ni Master Tang, si Wu Zhang, na anyong isang malaking ibon. Sa kanyang pag-atake, bumaon ang kanyang kuko sa kamay ni Shan Yans, dahilan upang mapigilan ito sa kanyang paghawak kay Master Tang.
Sinamantala ito ng iba pang mga kasamahan ni Master Tang at sabay-sabay nilang inatake si Shan Yans, na walang nagawa kundi tumiklop sa harap ng kanilang lakas. Pinaalala naman ni Lord Shang na hinay-hinay lang dahil ang taong pinagtulungan ng kanilang kasamahan ay isang 7-star martial lord at maaaring may pakinabang sa kanila. Nangati siya ng sobra at nagpuyos ng parang kiti-kiti sa sahig dahil sa ginawa sa kanya ng mga kasamahan. Nakatayo na si Master Tang at galit na galit dito dahil halatang may balak ang kapatid nitong 9th Young Master kaya siya ang pinadala. Aniya ay tuturuan niya ito ng leksyon pagbalik. Gulat na gulat ang mga tauhan ni Shan Yans na tahimik na nanunood sa ere, pinapanood kung paano matalo ang isang 7-star martial lord. Inapakan ni Master Tang sa mukha ang nakalupasay at walang kalaban-labang si Shan Yans. Sumuko na si Shan Yans at nakiusap na iligtas siya o patayin siya, para matapos na ang kanyang paghihirap at nangako na hindi na siya uulit kung bubuhayin man siya. Ngunit sabi ni Master Tang ay masyadong madali kung papatayin lang siya pero kailangan siyang pakinabangan. Tinanong niya ito kung talaga bang sumuko at nagpasailalim si Yin Feiyo sa kapatid niyang si Tang Xin, ang 9th Young Master. Sinakal niya ito upang pagsalitain at sinabi niya na totoo nga iyon dahil kapalit ng katapatan ni Yin Feiyo ay pinangako ni Tang Xin na hahanapin at ibibigay nito sa kanya ang Heavenly Soul Nirvana Sword Grass. Ang Heavenly Soul Nirvana Sword Grass ay isang 9th level spiritual herb na naglalaman ng kapangyarihan ng Supreme Sword kaya naman hindi naniniwala si Master Tang sa sinabi nito dahil napakahirap nitong makuha, at kahit ang 4 extreme sects ay hindi ito makukuha ng basta-basta. Tinanong niya itong muli kung saan naman makakakuha ng ganoong kapangyarihan si Tang Xin para makuha ito gayong hindi basta-basta susunod si Yin Feiyo. Aniya ay nakakuha si Tang Xin ng suporta mula sa Yu family sa pamamagitan ng isang sikretong kasunduan. Humingi ng ebidensya si Master Tang para sa kasunduang sinasabi niya ngunit wala raw siyang hawak na ebidensya dahil hindi pinapayagang sumama kahit ang 7-star martial lord na tulad niya sa mga sikretong kasunduan at pagpupulong. Ang Yu family ay ang pinakamalaking angkan sa Four Poles, sunod sa Tang family. Ang mga master na pinuno ng Four Poles ay nagmula sa Tang at Yu family. Sa loob ng ilandaang taon, laging nasa ilalim ng Tang family ang Yu family dahil wala silang makuhang magaling na tagapagmana sa mahabang panahon, at sa bawat araw, bumababa ng bumababa ang bilang nila kaya hindi inaasahan ni Master Tang na makikipagtulungan si Tang Xin sa kanila. Galit na galit ito sa kanyang nalaman. Habang nagpupuyos sa galit, nilapitan naman siya ni Lord Shang at sinubukang pakalmahin. Pinaramdam niya ang kanyang suporta para dito na hindi siya nag-iisa at narito ang mga kaibigan niya, sasamahan siyang lutasin ang mga problema pa isa-isa. Kaya unahin daw muna nilang lutasin ang gulo dito sa Demon Plains.
Nabuhayan naman ang loob ni Master Tang dahil alam niyang malalakas ang mga kasamahan niya ngayon, kahit na ang magiging kalaban niya ay ang Yu family ay nagkaroon siya ng pag-asa. Humarap si Master Tang sa mga tauhang kasama ni Shan Yans at buong lakas na sumigaw na kung sino man ang sumumpa ng katapatan sa kanya ay makakatanggap ng pinakamataas na karangalan, ngunit kung sino man ang tatanggi ay papatayin at uubusin ang buong angkan nila. Bigla naman silang naghiyawan at sinigaw ang kanilang pagsuporta kay Master Tang bilang panganay na anak at pangunahing tagapagmana ng CG Sect. Sa sandaling iyon ay bumaliktad sila kay Tang Xin. Bumalik si Master Tang kay Lord Shang at hiningi ang opinyon nito tungkol sa humahabol sa kanilang grupo, ang Tianyi Pavilion, kung sila ba ay tatakas o makikipaglaban. Naka-recover na ang lahat at handang makipaglaban kaya napagdesisyonan ni Lord Shang na ituloy ang sagupaan. Nakita naman ng Tianyi Pavilion na pabalik na sila at nasenyasan na handa na itong umatake. Ngunit mga idol, anong kapanapanabik na kabanata kaya ang ating aabangan sa susunod na kabanata? Sabay-sabay natin abangan ang chapter 348 mamaya. Maraming salamat sa panunood.